For today's video mga master, uh, mayroon tayong uumpisang project. So tara, samahan nyo ako sa ating panibagong vlog. seven o'clock ng umaga mga master, papunta tayo sa ating uh, project site. Dala natin yung mga bakal na kakailanganin natin. So nandito na tayo sa part ng boundary ng Gattaran at Baggao. At pumasok na tayo dito sa banda ng uh, San Isidro Barangay Hall. So papuntang Barsat West. And pagkadating nga natin mga master ay pinababa na natin agad yung uh, mga materyales natin. So meron tayo ditong C-purlins, tubular at channel bar. At pagkatapos nga nating maibaba lahat mga master ay agad nating pinapinturahan ng uh, metal primer red oxide para sa ganon uh, hindi siya kalawangin. So importante na ma-primeran agad to kasi nga pure iron yung ating channel bar. So ito yung inuna natin kasi uh, pagka nabasa to kinakapitan agad ng kalawang. Kaya importante meron siyang uh, protection sa kalawang. Ayan, so bali dalawa yung uh, taga-pintura natin. So, susunod yung iba natin kasama pagka nag-layout na tayo. So yung kapal pala ng gagamitin nating mga materyales mga master, katulad ng ating channel bar, uh, eto five millimeter yung kapal ng ating channel bar at yung ating uh, C-purlins para sa ating fascia board ay two millimeter. So yung tubular naman natin ay uh, two millimeter din yung kanyang kapal. So makikita naman sa video mga master yung kapal ng ating gagamitin. So ito yung ating gagawin mga master. So two story na five by six. Ayan, bago nga nating pa-applyan ng metal primer yung ating tubular ay pinapatanggal muna natin yung mga langis niya. Sa ganon, mas kapit at mas titibay yung ating uh, tubular. Bale malapit na nilang matapos yung mga tubular mga master. So pagka matuyo na yung ating primer ay agad tayong magle-layout. So medyo tuyo na siya mga master, so konting oras na lang. At dito nga mga master ay uh, magle-layout na tayo. So pina-chipping natin dito kasi nga uh, wala silang abang. So kailangan nating mag-hook ng bakal para sa ating magiging rafter.
Halo na nga. Basic. Pagparang magilandok na ah. Pagparang magilandok na.
Dito mayroon namang nakaabang mga master, so yun lang yung wala. Yung isa namang kasama natin sa baba ay uh, nagpuputol ng para sa ating rafter, so yung ating channel bar.
Mano atan talo? Iyupat nun. Tang. Laot ka channel bar may isa.
Etong mga pinagputulan natin mga master ay dudugtungin din natin para magamit rin nating rafter. So yung isa natin kasama ay uh, naka-stay lang sa baba para mag-abot ng mga gagamitin natin. So pagkatapos nga ng ilang oras mga master ay nakapaglagay na tayo ng rafter dito sa kabila at nakapagdugtong na rin tayo ng gagamitin nating purlins. So doon din sa kabila mga master, nakapag-layout na din tayo doon ng rafter. So kukumpletuhin na lang natin yung mga purlins natin tsaka tayo magkakabit. Hanggang dito lang muna yung ating video mga master at abangan nyo yung uh, mga susunod pa nating gagawin dito sa project na to. So kung nagustuhan nyo yung ating video mga master ay paki-like and share naman po. Thank you and God bless po sa ating lahat.